Guys, good day sa inyong lahat, guys. Guys, nandito ako ngayon, guys, sa puno ng papaya. Or sa, kung nandun ka sa India ay tinatawag siya ng papaw. Kung dito ka sa Bacolod or sa Negros, tinatawag siya ng kapayas. Pero mostly, guys, kung sa ang ating mostly na tinatawag ay ang papaya kasi very common siya kung tawagin ang papaya. Guys, you know guys, yung papaya ay maraming maraming benefits sa ating katawan. You know guys, kumakain lang pala tayo ng papaya, hindi natin alam kung anong mga benepisyo niya sa ating katawan, guys. So, ito guys, tuturuan ko kayo guys ha, kung anong benepisyo ng papaya. Pero guys, before that, tingnan nyo guys, oh, mga papaya ni ano guys, oh, ang laki-laki, ang mga kinis-kinis ng kutis niya, oh. Oh, tingnan nyo guys. 'Di ba? 'Di ba tayo guys, mahilig tayong kumain ng mga papaya, 'di ba? Especially daw sa mga taong ano ba yan guys, 'di ba? Yung mga hindi nakakapupo. <laughs> 'Di ba? Paminsan guys, hindi tayo makapupo eh. Sabihin natin, bibili tayo ng lutong papaya para lahat lumalabas ang ating mga basura sa ating katawan. Ay, grabe guys. No? Ang mga laki-laki guys. So imagine guys, ang mga laki-laki ng papaya. Guys, mula sa kanyang leaves, papunta dito guys, at saka sa kanyang roots, ay malaking benepisyo ng papaya. Guys, unahin ko yung bunga. Ang bunga guys nito, di ba, kwan siya oh, hilaw pa siya, alright. Raw pa siya guys. Ay, guys, it is better for malunod pala sa tinolang manok. At saka, may kasama pa dyan na lemongrass. Ang sarap-sarap talaga guys. At guys, hindi niyo pa alam guys na ang ganda ng papaya ay ang you know guys, yung lutong papaya ay nakakabuti pala guys sa ating stomach. 'Di ba guys, kung may mga sakit-sakit kayo dyan na sa mga stomach guys, makakabuti ito kasi i-wash out niya lahat ng mga hindi maganda sa katawan mo, 'di ba guys? So, ang kanyang seeds, isa sa mga na-research ko guys, no? Anyway, hindi ko pa man siya na-testing or na-try yung seeds niya kasi para bang makati-kati yan. Pero sa nabasa ko guys, pwede pala siya guys, ano, dikdikin mo siya guys and then ibilad at saka inumin para it is good for a cancer. Yan guys. Kwan yan guys sa seeds yan. At saka guys, 'di ba, aware tayo sa mga dengue? Dengue ba? Yung mga kinagat tayo ng mga lamok. Guys, ang maganda nito guys, yung kanyang talbos. Oh, pakita ko sa inyo guys ha, kung anong talbos. Yung talbos ito guys, oh. Yan, talbos ito guys.
Yan guys, talbos yan, oh. So, ang talbos guys is, kumbaga, baby pa siya. Baby pa siya na leaves. Guys, you know guys, nagpapataas pala ito ng platelet. You know, na-experience ko yan guys, kasi yung last time guys, yung aking, ano ba, yung sister-in-law ko. Guys, hindi siya guys nagpaano guys, nagpa-hospital kasi para bang ang naano siya, na may lagnat siya kasi para bang nadinggi siya. Nagpa-laboratory lang siya at saka nadinggi yung ginagawa niya guys kasi alam niya naman na nagnubo yung platelet niya or nag-slow down yung platelet niya. So ang ginawa niya guys ay nagkuha siya ng talbos at saka dinikdik at yung dinikdikan ng juice niya, di ba, pigain mo siya. Yung fresh na juice niya ay ininom niya, guys. So, pag inom niya, guys, ay grabe talaga, guys. After na pag-inom niya, guys, pag laboratory niya, after 2 days, tumaas na ang kanyang platelet. So, guys, grabe talaga, guys, no? Kita, guys, kung marunong lang tayo, guys, maggamit ng mga gin-create ni Lord na mga tanim, na mga herbals or mga plants dyan, ay grabe talaga, guys. Ang daming benefits palang makukuha ta. Yes, guys. Yeah. At isa pa, guys, noon, no, nang nag-ano ako, nag-hormonal imbalance ba, guys? So, syempre, sa mga age ko na mga 40s plus, di ba? May sometimes, hindi mo maiwasan nag-hormonal imbalance ka. So, nagpunta ako sa doktor ko, ang sabi niya sa akin, "Weng, kakain ka ng every morning ng papayang, lutong papaya because it is good for your heart," para ba sa veins yan, di ba? So, kumain ako guys tuwing every morning. So guys, hindi ko na yan guys ipapakita yan ang roots kasi ang roots, hindi ba? Alangan man guys, pero guys, so, ay ang guys, ang leaves niya pala guys, noon guys, ay grabe, dikdikin mo lang yan guys. At saka kung may mga an-an, buni-buni, ano bang skin disease guys, i-ano mo siya guys, ipahid mo lang yan guys sa mga arikis mo <laughs> dyan, an-an, buni-buni. Ay grabe guys, mawawala talaga yung mga arikis mo dyan. <laughs> Hindi ka na mag, <laughs> oo talaga guys, as in maganda. Pero kung gusto mo gidya sosyalan ka, yung prutas niya na luto, ipahid mo lang yung sa mga pimples mo. Ay!
Very, very useful talaga ang papaya. So guys, oh, tingnan ko yung luto na papaya, oh. Guys, noon guys, di ba? Ginagamit ko yan ng sabon ng Selka, Selka Papaya. Ay, grabe talaga guys. Ang kinis-kinis talaga guys ng kutis ko guys. <laughs> Ay, imagine mo guys ha. Selka Papaya. Green na siya guys, green. O, tingnan nyo guys. Oh, maganda di ba? Yan. So, very important pala guys ang papaya sa atin. Pagkain, kainin mo yung leaves niya para sa platelets at saka sa mga rikis an buni-buni dyan. <laughs> At saka yung mga ito ba, yung mga hilaw na mga kwa na mga prutas, pwede kainin, isahog mo sa tinolang manok. Ay, napakasarap. Sarap talaga guys, diba? Oh. So guys, thank you so much for watching my video. Hoping na may nakukuha kayo ng good information sa aking vlog. Ito guys. So sa sunod kong video, don't forget to subscribe, like, and click the notification bell para sa sunod kong mga video ay may makukuha din kayo. So guys, weng weng time! Bye!